Hindi daw nakatulog na maayos si Commander mga katoto dahil dito sa may fire alarm na ito na tunog ng tunog daw kagabi, sabi niya. Nung nasa trabaho ko last night, tinanong ko siya kaninang umaga na na sabi ko, kumusta yung tulog mo, sabi ko. Sabi niya, eh, hindi daw siya nakatulog ng maayos, napuyat siya dahil daw dito sa may fire alarm na ito mga katoto, itong smoke detector na ito. Dahil nagbibip siya ng nagbibip, pero hindi naman siya yung alarm talaga na as in meron siya nandidetect na may usok. Kundi lang yung nagbibip lang siya once na every ilang seconds nagbibip siya mga katoto. Ngayon, nung minsan pa ito nagbibip kasi nung minsan sabi niya, pinaalala niya sa akin na nagbibip na din yan, sabi niya, nasa tulog daw siya sa itaas, sa main floor na ano, kasi nandito kami sa basement mga katoto. Pumunta daw siya doon na natulog. Hindi daw siya nakatulog dito sa basement kasi nag-a-alarm daw ito mga katoto. Ngayon, nagilty ako sa nangyari kasi alam ko na na nagbibip siyang ganyan, hindi ko pa napalitan ng battery. Kaya yun, hindi daw siya nakatulog ng maayos dahil dito na nag-alarm, dahil din sa akin kasi hindi ko napalitan ng agad ito na battery mga katoto. Ayan. Ngayon, sisiguraduhin ko na na papalitan ko na ito para makatulog ng maayos si Commander. Ayan. Meron siyang nakakonekta siya dito mga katoto sa may wire niya dito. Ayan. Tanggalin ko lang dito. Ang sabi dito mga katoto, kahit na connected ito dito sa wire niya, kung hindi naman gumagana ng maayos o yung battery niya, eh kung hindi siya o kung wala na siyang battery, hindi rin pala ito gagana mga katoto, sabi. Kaya mas mainam na palitan din yung battery. Yan. Ang battery pala nito mga katoto, ayan siya. Kung naririnig niyo yung mga katoto, yun, ganun yung alarm niya, ganun yung tunog na naririnig daw niya nung time na natutulog siya. Kaya hindi daw po siya nakatulog ng maayos. Ibabalik ko lang ito. Tapos saka ko na palitan. Kaya wag ko nang ibabalik. Ito na lang. Yung battery niya mga katoto, ito.
Ganito po siya. 9 volts po siya na battery. Ayan. Siguraduhin ko na makakabili na ako nito mamaya para at least mapalitan ko na itong battery nito. Meron akong napanood na isang vlogger dito sa Canada na yung fire alarm nila eh tumutunog din. Katulad nito. Hindi siya yung tuloy-tuloy na tunog, yung once lang, kada ilang seconds, doon siya ulit magtutunog. Ngayon, ang ginawa nila, agad silang tumawag ng 911. Tumawag sila sa bombero para i-check kung ano yung nangyayari kasi naalarma daw sila. Hindi nila alam kung may usok or may sunog sa loob daw na ng bahay nila kasi wala naman silang maamoy. To make sure daw, tumawag sila ng 911. Tapos ang payo ng 911 sa kanila, buksan yung pintuan, tsaka yung mga bintana, tapos lumabas sila ng bahay. Tapos ang sabi nila sa mga tumawag na yun, yung vlogger na yun, eh risky daw yun kasi kung carbon monoxide daw yung nag-a-alarm, yung carbon monoxide detector daw yung nag-a-alarm, delikado daw yun sa kalusugan ng tao. Pwede, posibilidad na pwedeng mamatay mga katoto. Ngayon, ang ginawa nila, pinalabas nila lahat ng tao sa loob ng bahay, binuksan nila yung mga bintana para masecure sila. Tapos pagdating ng bumbero, chinek nila, ayun, ang na-figure out nila, yung battery pala niya, eh, kailangan ng palitan. Walang alarm o walang sunog at saka carbon monoxide na nag-leak sa loob ng bahay. Ito lang, battery lang yung kailangan palitan. Ngayon, ang para sa akin, goods yung ginawa ng vlogger na yun na agad siyang tumawag ng 911 para masecure talaga na walang problema sa loob ng bahay, lalo na kasama niya yung mga pamilya niya sa loob ng bahay, mga katoto. Okay yun, at least nagkaroon siya ng na-secure sila na merong yung peace of mind nila na walang alarm sa loob ng bahay nila, eh okay yun, alam nila na wala, clear sila doon. Tapos at ang maganda pa doon, eh napaliwanag ng mga bumbero na kapag ganoon, once lang nagbibip yung mga detector ng fire alarm detector at saka yung carbon monoxide detector, eh kailangan lang palitan ng battery. Tapos kung tuloy-tuloy yung pag-alarm niya at yun, maingay yun mga katoto, sigurado daw na meron yun usok na detect or yung carbon monoxide na nadedetect. Kaya ayun, at least Good yun para sa akin, good yung ginawa ng vlogger na yun. Kasi secure, nagsigurado siya sa posibilidad na mangyari mga katoto. At nagsigurado siya sa kapakanan ng mga pamilya niya. Ayun mga katoto. Kaya ako, papalitan ko tong battery na to para makatulog na si commander ko mamayang gabi. Kasi mamayang gabi, ng alas 11 ng gabi hanggang alas 7 ng umaga, meron pa kaming trabaho ba mga katoto. Kaya ayan, papalitan ko na to mga katoto. Ayun na nga mga katoto, nakabili na ako ng battery ng aming fire alarm. Nakabili na ako ito, dalawa. Pero yung isa, ito, susubukan ko. Binili ko sa Dollar Tree ng $1 lang, $1.45. Tapos yung isa, ito naman, yung Panasonic, eh, binili ko siya ng $3 mga katoto. Ayan. Subukan ko kung ano yung maganda sa kanilang dalawa. Kasi ito, medyo alanganin ako. Medyo hindi ko siya subok mga katoto. Itong Panasonic naman, itong Panasonic na to, eh, subok ko na to. Pati yung Eveready, and Energizer, yan. Subok ko na yung mga yan. Pero itong bago na to, na bago lang to eh. $1 lang yung pagkakabili ko. Susubukan ko kung okay siya. Tapos kung hindi, at least meron akong extra na ipapalit kung hindi siya okay mga katoto. Ngayon, pupunta na ako sa kay Commander. Susunduin ko na siya sa trabaho niya. Tapos para makauwi, makakain. Tapos mamayang alas 11 ng gabi. Kasi ngayon mga katoto, alas 4 ng hapon. Lalabas siya ng alas 5. Tapos mamayang gabi, alas 11 ng gabi, magtatrabaho kami ng nights mga katoto hanggang bukas ng umaga ng alas 7. Yan. Mag-uwi, mag-ano sana ako eh. Magde-deposit sana ako ng cheque doon sa may account ni Commander. Kaya lang, sabi ng doon sa teller na hindi sila nagta-transaction sa ano nila, sa may counter nila after ng 4. Eh pumunta ako dito ng 4:30. Eh sabi nila next time na lang daw, kaya doon sa may sa may machine na pwede naman daw mag-deposit ng cheque sa may machine nila doon sa may labas. Kaya lang sabi ko eh si Commander na lang yung mag-deposit ng pera doon sa bangko niya. Baka magkamali pa ako doon sa may pin niya mga katoto. Kaya ano, ayan. Okay mga katoto, susundin ko muna si Commander para makauwi. Dito mga katoto sa malapit sa trabaho ni Commander, may playground. Ayan o.
Diba? Yung mga babike at saka mga nag-skateboard. Yan. Playground yan. Kaya lang hindi ako mahilig sa may skateboard eh. <laughs> Ito naman dito sa kabila, merong train station mga katoto. Ayan. Pwede ka dyan sumakay papuntang Winnipeg, tapos galing ng Winnipeg, pwede ka rin dyan bumaba. Yan. Meron yan sa online mga katoto. Kung taga dito ka, pwede kang, o gusto mo pumunta dito sa Dauphin, pwede kang mag-train galing ng Winnipeg papunta dito sa Dauphin. Ayan. May nakakwentuhan akong kaibigan mga katoto sa ibang bansa. Nasa abroad din siya. Na nagsasabi siya sa akin na nangumusta siya kung kumusta na daw ako dito sa Canada. Eh, gusto daw niya pumunta dito mga katoto. Kasi daw yung mga yung bansang pinuntahan niya, eh hindi sila nagpe-permanent residence doon. Tapos yung daw mga kasama niya mga katoto, toxic. Yung mga kapwa Pinoy na kasama niya, toxic mga katoto, kasi sila-sila daw nagsisiraan, o yung mga kasama niyang mga Pinoy na matagal na, o dinatnan niya lang doon sa company na yun, eh parang napakasiga daw nila at parang walang pakialam sa mga kapwa Pinoy nila mga katoto. Imbis na tulungan sila, eh tulungan yung mga bago, eh sila pa din yung nagsusumbong. Sila pa yung mga kung sino pa daw na ano yun na matataas, o yung alam mo ba yun, yung ugaling Pinoy na nagmamataasan, tapos parang siga sila sa may trabaho nila kasi sa sobrang tagal na nila doon, yung kumbaga pioneer na sila doon mga katoto. Ganun daw yung nangyayari, yung mga matatagal na doon, talagang sinisiraan sila sa company para lang sa ma-promote sila ba, tapos para sila maging mabango sa company mga katoto, sa boss nila. Yun, sabi niya sa akin eh, napakapangit dito sabi niya, kasi kapwa mo Pinoy eh, sila pa yung magpapabagsak sa'yo dito sabi. Sabi ko naman sa kanya mga katoto, ganyan talaga yung buhay OFW sabi ko, na kahit dito sa Canada meron niyang ganyan. Meron tao na talagang parang alam mo kung parang makaano kung sino sila, kung parang may-ari na sila ng kumpanya na parang sila na yung nakakagawa ng mabuti, hindi sila nakakagawa ng mali, parang tama lagi sila mga katoto. Ganon yung sabi ko sa kanya, kasi Ano daw, nahihirapan na daw siya doon. Gusto na daw niyang lumipat dito. Eh sabi ko, tiis-tiis lang kako, bibigay din ng Panginoon yan kung papapuntahin ka talaga dito. Nasa kanya naman yun, sabi ko. Basta gawin mo lang yung nararapat para makapunta ka dito. Sabi ko sa kanya na, pero wag mo nga asahan na wala nang ganyan na mangyayari sa'yo pagdating mo dito sa Canada. Kasi dito sa Canada din mga katoto, maraming mga Pinoy na toxic din. Mga parang sino sila na magasta kung sa trabaho. Porket ba matataas na sila o matatagal na sila sa kumpanya, eh parang stockholder na sila. Ganyan mga katoto, walang konsiderasyon. Kumbaga, kung sana sila yung makaintindi sa mga bago, eh sila pa yung mga, alam mo yun, yung naggigipit, tapos yung hindi makaintindi sa mga sitwasyon ng mga bago. Ganon mga katoto. Ang dami, maraming mga ano, kapwa nating Pinoy na ganyan din. Para sa akin nga, mas ano eh, mas gusto ko pa nga na konti lang yung mga Pinoy na katrabaho mo kaysa sa maraming mga ano eh, sa maraming Pinoy na katrabaho mo sa company. Kasi kapwa mo Pinoy magsisiraan eh. Kapwa Pinoy eh mag-aanuhan eh, magsusumbungan sa isa't isa eh. Ganon, hindi nagtutulungan. Ganon mga katoto. Maraming ganyan. Hindi lang sa ibang bansa o sa bansang pinuntahan niya, eh may ganon. Dito sabi ko, meron din ganon. Marami. Halos yung mga ganon na tao, ano sila, selfish sila. Ayaw nilang nalalamangan, kumbaga. Kasi parang ano na sa kanila yun eh. Yung ego nila, ganon. Kung porket eh, ano, siguro nasabi na sa sarili nila na dapat hindi mo ako malamangan kasi matanggal na ako dito. Ikaw bago ka pa lang. Kaya dapat eh, sumunod ka sa akin. Parang ganon. Ganon yung ano nila. Pero hindi tama. Kasi hindi porket bago yung kasama mo, eh gaganunin mo na. Hindi porket eh, ano siya, eh bagong dating sa company, eh parang magasta ka na na kung sino na magaling. Tapos lagi siya nakakagawa ng mali. Kasi tandaan mga katoto, kahit na sobrang tagal mo pa sa company, sa trabaho niyan, kahit na ano, hindi mo masusure kung mas ano, baka mas magaling pa yung bagong dating kaysa sa'yo. Baka mas ma-talented pa or mas magaling pang magtrabaho yung bagong dating kaysa sa'yo mga katoto. Ano? Ganun lang ba? Meron ganun na ano, parang ayaw ba lamangan? Ayaw maunahan.
Ganon. Maraming ganyan na ano, kapwa mo Pinoy nagsisiraan, kapwa Pinoy nagsusumbungan, ganyan ba? Toxic. Hindi magandang kasama sa trabaho pagka ganon. Toxic. Napaka ano, pangit tignan pagka ganon. Kaya sabi ko sa kanya, sabi ko sa kaibigan ko mga katoto, eh tiis-tiis lang, sabi ko sa kanya, makakaalis ka din dyan at makakahanap ka din ng trabaho na mas okay sa'yo, sabi ko. Sabi ko sa kanya, ang ginagawa ko kasi mga katoto, hindi ko ano, kung kunwari ako bago ako sa company, tas may mga kasamahan ako na matatagal na sa akin, hindi ako nakikipagsabayan sa kanila. Hahayaan ko sila. Kumbaga magtrabaho ka lang. Kung ano lang yung tamang ginagawa mo, yun lang. Iwas ako sa ano, iwas ako sa maraming barkada. Ayaw ko ng maraming barkada na ano, parang alam mo yon, yung kapag ka marami na kasi mga Pinoy na kasama mo, eh may mga grupo-grupo na yan. Ang ginagawa ko si mga katoto para makaiwas sa mga ganyan na gulo, eh ano, yung kung marami ng Pinoy sa company nyo, sigurado yan may mga grupo na yan, may mga hindi na pagkakaunawaan. Dapat lahat sila pakisamahan mo, lahat sila pakibagayan mo. Wala kang kakampihan sa kanila. Dapat ganun, neutral ka lang para walang may galit sa'yo. Ganun lang yung ginagawa ko. Ginagawa namin ni Commander pagka marami kami nakakasamang mga ano, mga Pinoy sa trabaho. Neutral lang. Iniiwasan namin na laging nakikisama sa mga Pinoy. Kumbaga, mabuhay ka ng ikaw lang, mabuhay ka ng kahit na wala sila, sanayin mo yung sarili mo na mabuhay ka, maging masaya ka. Kasi para sa akin, kung mas yung pagka lumalalim na yung samahan nyo, bilang kunwari magbabarkada or magkakaibigan na sa trabaho, meron at meron yan masasabi sa inyo eh. Kunwari itong grupo na to, eh napakisamahan mo, mababait sa'yo, tapos meron palang may galit sa kanila, mapapasama ka doon mga katoto. Mas maganda na ano, na kahit na wala kasing ginagawa, mapapasama ka sa galit nila. Kasi kasama mo na sila mga katoto. Ang ginagawa namin, hindi kami masyadong yung malapit na loob sa mga kapwa nating Pinoy na ano, yung grupo-grupo ba.
Ayaw naming masabi na ito, kabarkada nitong mga to or kagrupo nito, magiging galit na tayo sa kanila, parang ganon. Neutral lang kami, sa gitna lang kami. Kahit sino pwede namin pabagayan, pwede namin pakisamahan para walang may galit sa amin. Ganon yung ginagawa namin mga katoto. Tapos, kung may mga galit man sa amin, hinahayaan namin. Hindi namin pinapansin. Kasi, ang pag ano, basta hindi ka lang sinasaktan, hindi nagkakaproblema sa trabaho o hindi ka mapapahamak sa trabaho. Kasi kung mapapahamak ka na sa trabaho or mapapatanggal ka na sa trabaho nang di mo alam o hindi mo naman ginawa na walang kang kasalanan, eh syempre hindi ikaw yung may ano dun eh, hindi ikaw yung magdudusa eh kung napatanggal ka ng kapwa mo Pinoy sa trabaho, kundi yung pamilya mo. Maghihirap din sila kasi sa'yo umaasa. Ngayon ang ginagawa namin, pagka ganun na, talagang kinukumpronta namin kung ano yung problema niya, ganun mga katoto. Pero hangga't maaari, iiwasan namin na magkaroon ng problema sa mga kapwa namin na Pinoy na katrabaho namin. Kasi para sa amin eh, para sa akin din eh, parang nililimitahan mo lang yung mundo mo. Kung may magalit yung mga tao sa'yo, syempre iiwasan mo yon. Hindi na magiging healthy yung paligid mo. Meron ka ng limit na na lugar na punupuntahan. Tapos iniiwasan, may mga tao ka na iniiwasan, di ba? Kapangit ng ganon. Kaya kami, neutral lang. Ayaw namin ng yung malalim na ugnayan sa mga kapwa nating Pilipino dito. Ganun lang yung nakita kong diskarte para maiwasan yung pagiging marites, pagiging grupo-grupo na na ayun, toxic na ugali ng Pinoy. Ganun ba? Ganun lang yun mga katoto. Basta iwas ka lang, mabuhay ka ng masaya na kahit wala kang barkada o wala kang kasamang kasama. Kumbaga yung mga kaibigan ganyan na sanayin mo lang yung sarili mo. Ganun lang yun, ganun lang yung technique doon mga katoto. Kasi mga OFW tayo eh. Kailangan nating maging matatag, kailangan nating maging matapang kung ano man yung pagsubok na dumarating sa atin. Kailangan natin i-overcome yun kasi kung nagpadala tayo at nagpadala tayo sa negative na ganon na nangyayari, talo tayo. Hindi lang ikaw, hindi lang tayong nandito sa may abroad, Mas kawawa yung pamilya natin sa Pilipinas kung ano tayo, kung nagpanghinaan tayo ng loob, mga katoto. Ayun, sabi niya sa akin, yung kaibigan ko, eh, ayun nga, natauhan daw siya. Mas maganda daw yung pinayo ko sa kanya na ano, susubukan niya daw na gawin para ano, hindi siya masyadong may stress sa trabaho kasi stress na daw siya eh. Eh sabi ko sa kanya, huwag kang magpa-stress kasi pamilya mo yung magsasuffer niyan pagka na ano ka diyan, na tanggal ka sa trabaho o nakipag-away ka diyan, sabi ko. Relax ka lang, sabi ko, isipin mo yung pangarap mo, isipin mo yung mga plano mo sa buhay nung bago ka pumunta diyan, sabi ko, huwag kang magpapa-apekto at papasira sa mga ano, sa mga kapwa nating Pinoy na toxic ang ugali, sabi ko. Yun. Sana yung kaibigan ko na yun eh ano siya, makapulot siya ng aral doon sa sinabi ko na yun. Tapos sana din yung makakapanood nito, makakapulot din ng ano, ng idea kung paano i-overcome o paano maiwasan yung ganun na pangyayari sa ano, sa mga kapwa nating Pinoy na toxic ang ugali. <laughs> Ayan. Mahirap kasi, mahirap yung ano, yung ganun, yung toxic na ugali na Pinoy. <laughs> Sana iwasan na. Hindi lahat ng ano, pagkakataon eh nasa taas kayo. Ganan. Dapat eh maging pantay lang, maging neutral ka lang dapat. 'Di ba? Huwag mong ipagmayabang kung ano yung narating mo na sa buhay. Kasi tayo, kanya-kanya naman tayong ano, tahak ng buhay. Kanya-kanya naman tayong ano, istorya ng buhay. Ganon. Kaya ano lang, respeto lang. Respeto, kung gusto mong irespeto ka, irespeto mo din yung kausap mo, yung kasama mo. Kasi hindi yan, ang respeto kasi hindi hinihingi eh, kundi ibinibigay. Ganyan. Kung ano yung binibigay mo, ganun din yung ibibigay sa'yo. Kung irerespetuhin mo yung tao, kahit na mababa sa'yo, mataas sa'yo, ganun din yung ibabalik sa'yo, rerespetuhin ka din. O kahit na hindi ka nirespeto, nirespeto mo siya. At least, wala kang ginawang masama, malinis yung konsensya mo, nire-respeto mo siya. Ganun lang yun. Yung sa buhay kasi, hindi kailangan yung pangmataasan, nagmamataasan. Hindi kailangan yun. Hindi ka naman ano, hindi ka naman yayaman kapag ka nakipagmataasan ka eh. Hindi ka naman ano, mas lalo ka pa ngang nililimitahan mo pa nga yung sarili mo kasi yung mga tao may mga galit sa'yo, di ba? Ganun lang yun.
Okay, sana may natutunan ka dito mga katoto. At kung isa ka ding Ofw o Pilipino na nararanasan yung ganon mga katoto, comment down below na ako, sabi mo, type mo lang ako, ako rin. Naranasan yan na pambubuli or naranasan din na hindi magandang ugali ng toxic na Pinoy sa trabaho. Ayan, comment down below mga katoto kung naranasan nyo yan. At i-comment nyo din kung taga saan kayo mga katoto para malaman din namin kung taga saan o hanggang saan naabot itong video na to. Ayan, please don't forget to subscribe, like and share sa ating YouTube channel na Arpee TV. At mag-ingat po kayo lagi dyan mga katoto at mga kababayan natin, Ofw. Bye-bye! God bless!